Ayan, nakapuno na ako. Puno na sila. Ayan, may mga takip na. Puno na rin to. Ayan. Tsaka yan. Yung blue na yon, puno din yan ng tubig. Ito ang aking laundry area. Ayan. Ayan. May tubig na uli. Pati sa kusina, tsaka sa CR, meron na ng ipon. Puno na rin lahat ng lagayan doon. Goods na ako padating sa tubig. Ayan. Goods na goods. Puno na lahat, pati sa CR at sa kusina. Good job to me.